Magandang araw sa atin lahat at narito na naman po tayo para sa ating panibagong reaction video na bitag nga itong si P N P Chief General Acorda. Bakit nga ba? Dahil sa kanyang pag-file ng kaso dito kay General Macanas na retiradong sundalo at isang vlogger na umano'y uh, sinasabing nagpapakalat ng peking destabilisasyon. Kaya pinangaralan ah, ni uh, Ben Tulfo, ni Bitag, itong si General Acorda dahil mukhang mali umano ang uh, ginawa ng general. Tandaan po natin mga kababayan, hindi po tayo dapat magalit sa ating kapulisan dahil hindi lahat ng mga pulis po natin ay sangkot sa katiwalian. Ika nga ang sabi ng Philippine National Police, five percent lamang ng kabuuang pulis ay iskalawag. Ngunit itong ginawa ni General Acorda ay hindi natin alam kung ito ba ay talagang uh, ginawa niya para mabigyan ng leksyon itong si General Macanas at may nakita siyang probable cause na magpapatunay na may pagkakamali nga itong si General Macanas o ito ay pananakot lamang para sa ating ordinaryong Pilipino at nagsasalita sa mga kamalian sa ating gobyerno.
Naniniwala po ang ating Philippine National Police, sila po, sila po yung sinasabing pananatili ng ating seguridad, katahimikan, kaayusan sa lansangan, pag-aaresto ng mga masasamang loob. Kung wala po tayong mga pulis, ano po mangyayari dito? Pero ang trabaho po ng mga pulis, iba po ano, pero bakit parang arbiter ata ang pulis dito? Na kumbaga, pati yung pinakikialaman, pati mga, mga content ng mga Facebook pages, na itong mga content provider na parang pinadadown daw ata. Medyo O A naman ata kayo sa Philippine National Police. Mga kaibigan ko kayo, o Chief P N P, o General Acorda, easy ka lang dyan. Chief, boss, baka naman naglalabis, baka sip-sip, higop. Yung mga iba dyan sa inyo, baka hindi alam kung anong pinagsasabi. Ah, pinadidelete niyo raw videos sa umano'y destabilization plot. Teka muna, kailan ba kayo naging arbiter? Kailan ba naging enforcer? Pagdating dyan, dadaan, mag magpasasampa muna ng kaso sa Department of Justice. Uy, pagkabahala. Nagpahayag po ng pagkabahala at nagbigay po ng babala. Ito po yung Center for Media Freedom and Responsibility, or C M F R. Yan po, nakikita nyo. Uh, ang kanilang pahayag, magpapahayag po ng pagkaalarma at pagbigay babala rin sa Philippine National Police natin, ang Philippine National Police, the State Police po natin, ang Philippine National Police. Doon po sa kanilang hakbang, laban po sa mga online content creators na tingin po ng Philippine National Police ay eh, yung mga content ay uh, destabilizing sa kasalukuyang administrasyon base doon sa mga videos at mga post.
Okay? Si dito po sa parteng to. Ang C M F R, mga bossing, ang pananaw po nila, pareho po sa pananaw ko na parang lumalabas po na parang uh, motu proprio, gumagawa ng sariling hakbang itong Philippine National Police. At oh, ito'y kumikilos na parang arbiter laban doon sa sinasabing malayang pamamahayag. At sinasabi po nila ay may banta. Banta sa ano? Kaya ako po naniniwala rin, tulad po ng paniwala po ng uh, Center for Media Freedom Responsibility or C M F R, sa mga pulis, bay teka muna, meron tayong uh, the freedom of expression na ito po'y guarantee po ito, binigyan guaranteed under the Constitution po natin. Kaya ito po, ako'y naniniwala rito na baka manlalabis po yung ating mga pulis. Ang pulis po natin, panatilihin pong kaayusan sa mga lansangan. Ito naman po, pag-aaresto kung sino man mga masasamang loob. At dyan po ay pagbabantay. Madali po silang lapitan, madaling puntahan. Agresibo po pagdating sa sinasabing ito naman ay mga mamamayan na siguruhin ang seguridad din sa mga lansangan, sa mga bahay, madali silang rumisponde. Pero pag ang P N P, sabihin na natin ginamit po nila ng kanilang anti-cybercrime group, ay gagamitin po nila parang pagdating. Pareho po rin ako, yung iyang, iyang, wala pong problema kung sakaling binomonitor po nila may reklamo laban doon sa sino man mga content provider, kahit na ako, or sino mang individual na medyo taliwas na po, ano? Na ikay nagbabanta ka na, na destabili-, destabilizing. So, obserbahan ng husto o kung sino yung complainant, kung sino yung um, dapat may complainant dito, reporting party, hindi lang po reporting party, kundi meron pong magko-complain laban po kung sino mga content provider, vlogger man yan,
Iyan po mga kababayan po natin, napakaganda ang paliwanag ni Bitag patungkol nga sa isyu ni General Macanas at sa kinaso ni uh, General Acorda. Palagay ko mga kababayan po natin, mukhang uh, may nagsolso lang o may bumulong kay uh, P N P Chief Acorda na kasuhan nga itong si General Macanas. Pero kung mapapanood nyo ang kanyang video mga kababayan po natin ni General Macanas, actually wala namang binanggit doon na pangalan talaga ni uh, General Acorda. At uh, malinaw, kahit yung mga kilala at sikat na abogado nagsasabi na walang uh, libelous na binanggit itong si General Macanas na nakakapanirang puri nga dito kay General Acorda. Kundi pinapaliwanag niya lang, binibigay niya lang ang kanyang mga insight, binibigay niya lang ang kanyang mga analysis at opinion. Nilinaw niya po yan kahit sa kanyang video, mga kababayan po natin. Hindi niya sinasabi na ito ay aktual, ito ay totoo, kundi ito ay opinion. Posibleng mangyari, posibleng hindi mangyari. So palagay ko hindi napanood ni P N P Chief Acorda itong uh, kabuang vlog ng uh, retiradong general. So kaya parang may narinig ako na sinasabi niya na uh, hindi niya na mababawi itong final niya na kaso. So kung uh, uh, kaugnay naman sa kasong ito, eh, pinapaubayan niya na lang umano sa korte. So kahit ang mga kilalang abogado nagsasabi, hindi na natin kailangan pangalanan, na sinasabi nila na uh, mahina itong kaso laban kay General Macanas at posible ito ay ginawa lang para uh, takutin or uh, parang babala sa mga content creator na bumangga sa ilang opisyal ng ating gobyerno. Actually, hindi naman binabanggay. Nagpahayag lang eh ng kanyang opinion patungkol sa ating gobyerno. So alam naman po natin, General Macanas is one hundred percent uh, anti-Marcos na at uh, nag-withdraw na ng kanyang suporta. Ngayon, hindi na nila kinikilala bilang Pangulo itong si Pangulong Marcos. Uh, so, yun nga mga kababayan po natin, at naglalabas sila ng kanyang mga saloobin, mga uh, parang negatibong nangyayari sa ating bansa. Yung mga pangakong hindi natupad ni Pangulong Marcos.
or media personality na, kumbaga, eh, tsaka ninyo obserbahan and then kunin ang mga reklamo. And naturalmente, pag kinuha ninyo yung reklamo na yan, hindi niyo po pwedeng sabihin, oh, tigil. Kasi ito ho yung pagbigay ng warning ng, C E O, ng, ng uh, Center for Media Freedom and Responsibility, eh, yung pong intensyon ng ating uh, pulis na mangialam sa bahagi po ng sinasabing public forum, the freedom to express. Kasi pag ganito pong gagawin ng mga pulis natin, eh, ang cybercrime po natin, mag-iimbestiga po kayo ng mga cybercrime, krimen, panloloko. Mataas po ang krimen pagdating po rito sa digitization na natin. Pero pag kung ginamit man po ng content creator or sino man mga vloggers or media personality ang kanilang page, eh pwede po yan i-request sa pamamagitan po ng complainant doon po sa Facebook o sa YouTube to take it down. Doon po ang kanilang, ang, yo, kung may complainant.
Tama.
Pero ang, ang, ang P N P hindi po pwede maging complainant dito.
Mm.
Ang trabaho ng P N P, eh siguro dito, i, i, i-ano muna to, eh makipag-ugnayan muna kayo sa Department of Justice or D O J. Kasi ang mga D O J, sila naman magpa-prosecute niyan eh.
Correct.
Kapag napatunayan sa hukuman, then arestuhin ninyo kung may warrant of arrest na ilalabas ang, ang korte doon sa sinasabing panlalabis. Or kung talagang meron sinasabing legitimate na, na destabilization, insurrection kung tawagin po natin. Ito pong pangingialam po ng uh, Philippine National Police natin, ano? Sa issue, eh medyo nakakabahala. Eh, mahirap na po kasi ang mga pulis po at militar, sila po yung mga, mga, mga nandyan magbabantay sa bansa po. Hindi bantayan yung mga nagpapa, nagpapahayag. Maliban na lamang kung ang bantayan ninyo na medyo iba ng ginagawa. Hindi nakanais-nais na nagba, nakaka, ito ho'y nagbabanta na po yun sa kalayaan po natin kasi baka iba rin ginagawa. Palagay ko siguro kahit na mga makakaliwa, maintindihan yung aking mga sinasabi, pero hindi po natin. Palagay ko siguro kahit na freedom-loving citizen, unless kung iba na sinasabi mo.
Kung sakaling iba na sinasabi, kung may mga vloggers man dyan sa bansa natin o sa labas ng bansa natin, may mga sinasabing hindi tama, imbestigahan. Sampahan ang kasong cyber libel, kahit sino ka man. May katumbas naman na sinasabing criminal liability yan. Hindi civil, eh, criminal dito sa atin. Ang uh, ito'y cyber libel, criminal po yan, mga boss. Ang nakakatakot po rito kung yung pulis mismo ang magsasabing take it down. Ano, teka muna, hindi trabaho ninyo dyan. Huwag naman masyadong chuwari-wariwap kayo. Ang pagiging chuwari-wariwap ninyo na pagkahalata tuloy o baka wala lang kayong alam or masyado kayong mabilis sa mga sinasabi ninyo, knee-jerk reaction, na kung minsan hindi kayo nagagabayan, siguro mas maganda kung meron kayong mga lawyers dyan o di po maganda siguro makipag-ugnayan kayo sa D O J at alamin ninyo kung ano ba, bordering na ba to. Pero kung kayo, eh, hindi naman, hindi naman mga ito'y, kung sabihin po natin, mga cybercrime na panloloko o doon sa mga ginagawa ng mga sindikato na makapanloko. Pero ito po yung sinasabing pagpap.
So yan nga po mga kababayan po natin, ano, sakto itong uh, mga opinion, pahayag nga ni uh, Bitag. So pabor po tayo mga kababayan po natin. Ang galing talaga magpaliwanag ni Bitag mga kababayan po natin, ano. So ito ay maganda na marinig sana, no, ni uh, P N P Chief Acorda itong sinasabi ni uh, Bitag. Kasi may makukuha siya ritong aral mga kababayan po natin. I- isang maliit na vlogger lamang ito si General Macanas at retirado pa. So ang sinasabing uh, uh, nag-iinganyo para sa destabilisasyon, malabo po mga kababayan po natin. Retirado, wala nang tagasunod, ah, isang uh, vlogger na nagpapahayag ng kanyang saloobin, komento, opinion patungkol sa nangyayari ngayon sa ating gobyerno. So kung mapapanood mo ang kanyang link, ang uh, kanyang uh, ang kanyang uh, vlog, malinaw po mga kababayan na wala pong paglabag, walang paninirang puri, walang libelous uh, na sinabi itong si General Macanas. So antayin na lang po natin ang resulta dahil uh, na-file na ang kaso. So pag na-file na, eh, hindi na umano pwedeng bawiin o withdraw ayon kay uh, General Acorda. Kaya bahala na umano ang piskal, ang korte, ang maghusga kung ano man ang kahihinatnan ng kanyang pinail na kaso laban kay General Macanas. Kayo po mga kababayan po natin, ano po ang inyong komento sa loobin patungkol sa isyong ito? Ayan po ang ating uh, vlog. Maraming salamat at hanggang sa muli mga kababayan. Paalam.